Hanggang kailan na kaya natin ito gagawin?
Eh di hanggang ano, ginuloko nila tayo.
Kasi lagi na lang natin sila ginagantihan.
Kaya nga, ayos lang yun. Niloloko nila tayo eh. Di gantihan din natin. Hello, babe. Asan ka na ba?
Ah, babe, saglit lang. Nandito pa ako sa shop. Nakapila ako. Ang haba ng pila eh.
Ah, sige, sige, sige. Matagal pa ba yan? Kasi nilabas ko na yung pagkain natin eh, para sabay na tayo kumain.
Ah, babe, sige babe. Hintayin mo lang ako. Saglit na lang siguro to.
Ah, sige, antayin na lang kita ha.
Ha?
Ingat ka. I love you.
Ang galing. Nasaan asawa mo? Ah, papagawa mo ito asawa mo?
Nagpapagawa ng motor. Hmm?
Ang galing magsinungaling ng asawa mo, mare.
Bakit?
Magpapagawa ng motor.
Oo, nagpapagawa ng siya. Tsaka ano, magpapa-change oil daw siya eh.
Magkasama ang asawa mo tsaka asawa ko, mare.
Katatawag ko lang eh.
Tatawa. Nag-chat sa akin yung pinsan ko. Magkasama daw sila. Wala sila sa shop.
Nasaan sila?
Alam mo kung nasan? Nasa bagong bukas na coffee shop. Doon sila kumakain ng sabay. Kung hindi pa ako chinat ng pinsan ko, hindi ko rin malalaman na kasama ng asawa ko.
Sino pinsan?
Si Irene, nag-chat sa akin kanina.
Sigurado ba yun?
Nainis nga ako eh. Kaya nga ako pumunta rito sa inyo eh.
Kakatawag ko lang eh.
Sasabihin ko sa iyo eh.
Ano ba yan?
Sumusobra na yung asawa mo ah. Lagi niyang sinasama yung asawa ko kung saan saan ah.
Sabi niya sa akin, magpapagawa lang daw siya ng motor eh. Ito, inanda ko pa nga yung pagkain namin.
Kaya ako nang hintay eh. Sabi niya, mamamalengke lang siya. Hanggang ngayon, wala pa eh.
Yung asawa, mamamalengke naman.
Mamamalengke eh.
Kanina pa kayo umalis eh. Yung asawa ko.
Nga ako.
Ano yan? Nalabas ko naman yung pagkain namin.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan sa asawa mo na yan eh. Bakit kailangan niya laging yayain yung asawa ko?
Hindi naman natin mapipigilan yun. Ayun. Labas ko yung pagkain namin eh.
Kaya pala malungkot ka dito eh. Naghihintay ka din eh.
Sabayan mo na lang ako kumain. Wala akong kasabay, nilabas ko pa naman ito.
Huwag mong magagawa natin. Hindi tayo na lang din magsabay dahil nagsama naman yung asawa natin.
Kaya nga eh.
Naman.
Kumain na.
Para mawala yung init ng ulo ko.
Sa tingin mo, Mare, pagkatapos nilang kumain sa coffee shop, saan sila pupunta? Malamang yun, nag 3 hours yun.
Hindi, mag 3 hours na tayo. Sama?
Gagantian na lang natin sila. Ha?
Kaya,
Wala ka bang kasama dyan eh?
andyan nga yung biyanan ko eh. Kaya dito tayo dadaan sa likod. Maglalaban yun.
Lagi nang ginagawa sa atin ng asawa natin ito eh.
Dito tayo dumaan.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Tapos sila nag-aayaw. Mare, Mare, hanggang kailan na kaya natin ito gagawin?
Eh di hanggang niloloko nila tayo.
Lagi na lang natin sila ginagantihan.
Kaya nga, ayos lang yun. Niloloko nila tayo eh. Di gantihan din natin. Ulit-ulit lang yun.
Bagay, Mare, no? Yan.
Sige na, umuwi ka na. Sakit na ng ulo natin.
Mananawa rin sila. Sige lang. Mare, salamat ah.
Ayan.